I give you my heart.
Ayan guys, at yung pang-apat na baka. So titingnan muna namin ng kuya ko. Ayan. Tara! Ayan, titingnan muna namin yung baka. Yun daw yung binibenta. Yan, kasama na ko na naman yung kuya ko. Ayan, siya yung nag-aalaga ng baka namin. Ayan, yung magaling mag-alaga ng baka yan. Right, pang-apat. Panood yung isang vlog, yung pangatlo yatang vlog ko doon sa baka. Dito rin ako dumaan nun. Ayan. So, titingnan na namin yung baka. Lalaki daw yun, ano?
Galing kay
Oo. Ay, yung kaparte niya. Yun yung nandun titingnan natin, babae. Ah, babae. Ayan. Ah, pag nangangandi na ang baka, naglalamad-lamad na yung ari ng baka, naglalaway. Ano? Tapos papabarakuhan na.
Wala nga.
Maunga, yung unga, gumagano unga. Yan. Kaya kailangan maglaway na yung keps ng baka. Para pag naglaway na yung keps ng baka, meaning to say, ano na, nangangandi. Ang tawag ng nangangandi dito ay gusto nang magpa-kasta para manganak, para mabuntis. No, ayan o, ilog. Yan. Kasama ko lagi yung kuya ko. Yan ang master sa pag-aalaga sa baka. Yan, pinaka the best yan. Again, sabi sa inyo, pag tumataba, mahirap na maglakad. Ito ng mga katawan dito. Macho. Yan. Mga ano ang tao dito, maliliksi. Hindi kagaya do sa iba, mga ano yan. Mga <laughs> mabilis sa pagod, kagaya ko. Ayan. Ah, may kabayo. Ah, parang tao din ano, 9 na buwan ano. Ganun pala yun. Pag ba yung mga ilang buwan ba bago talian ng baka?
Pwede na talian dyan.
Pag mga 6 na buwan, pwede nang talian ng baka. Eh pag tinalian agad ng mga baby pa ganun, mababansot. Mabagal yung paglaki ano.
Ayun pala yun. Yun guys, so yung mga baka nyo, yan. Yung mga baka nyo, so kailangan pala at least 6 months bago talian yung baka. Kasi kapag tinalian nyo agad ng wala pang 6 months, yung baby pa, nababansot, ibig sabihin ng nababansot, napupuyot, bumabagal yung paglaki. So kailangan, tatalian nyo, yung talagang, kumbaga kaya na ng katawan. Kaya yung isa may nagtanong doon sa vlog ko, kung pwede na raw bang talian, yung suggestion ko, huwag muna tatalian hanggat wala pang 6 months, at least 6 months, 7 months, ganyan. Oo, yun nga. Yun nga yung tanong ng isang, ano doon, viewers ko, kung pwede na raw bang talian, kasi daw malikot, naglalayas. So ayun, I would suggest na wag niyo na munang talian. So kayo, depende sa inyo kung gusto niyo agad talian, kaso yun nga lang, babagal yung paglaki. Ano? Ayan. Yung pinuntahan namin, nakita niyo doon sa isa kong vlog, yung binili kong isang baka. Doon yun, sa part na yun. Yung nakaraang vlog ko. So yun, ngayon naman dito. So, itong baka na to, ibebenta raw. Ibebenta raw itong baka na to. Pero, kailangan muna makita ng may-ari. Kasi ito yung kaparte. Kaparte ng baka. Ibig sabihin nung nanganak yung baka, yun yung naging share niya. So yun ang maganda guys, kapag meron kang mga ganitong investment. Mas maganda to. Mga hayop. Oh my God. Oh my God. So after 20 minutes, sakit na ng tagiliran ko. Ang ganda naman ng sungay niyan. So narito na kami. Kanino to? Ayan yung isang baka ng kuya ko. Buntis yan, 4 months. Ano? Laki. Ilang dangkal? 1. Joke lang. Overlooking. So ayun. Yung isa na yung buntis. Pero hindi yun yung titingnan namin na binebenta. Meron pang isa dun sa taas.
Ayan. Meron pa doon sa isa. Yun yung baka niya, buntis. 4 months. Kaya malaki yung tiyan. Guys. Oh my God. Oh my God. Grabe, hindi siya napapagod. Para, ang tarik ng bundok, ayan o. Narito na kami sa taas pa. Overlooking. Kaya kung makikita nyo, no, nandun sa baba yung sa isang vlog ko na kulay brown. Doon yun. My God. <laughs> Kuha muna na sabaw ng buko. Ayan, ganyan kataas ang baba. Oh. Whew. Baba ng nyug dito. Wow. May signal dito ah. Perfect. Ayan, thank you. Kuha nga. Inom muna tayo guys. Wow. Refreshing. Ito. Kalinawan. Sarap. Inom ka ng sabaw ng buko. Ang tawag dito sa amin sa Quezon ng buko, mura. Ayan. Sarap. Sulit yung pagod mo. Wow. Oh. <laughs> Lunch na namin yan. Sarap, matamis. So refreshing. Sarap. Wow. Suabe.
Dadalawang linggo na yun sa akin ay.
Alin?
Yung bago yun.
Ayon kay Kuya, yung ng isa.
Kaya naman laman na.
Guys, at after namin uminom ng buko, narito na. Ayan. Tatlo yan ah. Saan yung tatlo na yan? Ito ba ito? Ah, itong may tali na binibenta. Ito. Ah, okay. So, ayun. Ayun siya. Yun. Yung may tali na sa nguso. Mabait din. Yung dalawa na yun na maliit.
So ayun yung binibenta na. Ito. Yan. Cute niyan. Yun yung binibenta. So, ayan. So Saturday ngayon. So hintay namin. Ayan o, cute niya. Laki-laki na. Hintay namin yung tao na nagbebenta ng baka. So yun. Pag-uusapan, tapos babayaran na. No. Yun guys, so nakita niyo yung isa, yung binebentang isa, ayan o, makulit to. Ayan. At titingnan na naman namin yung isa, yung kulay brown, kung natatandaan niyo yun. Yung sa third vlog ko, third vlog ng baka. Ayun. Titingnan natin kung gano'n na siya kalaki. Kung ilang buwan na ba yun? Hindi ko na matandaan eh. Tingnan natin kung malaki na siya. Isang masarap mag-ula. Alam yung ula, the word ula, pastol. Yung papakainin mo yung baka. Yan na yun. <laughs> Mo! Mo! Koreano yata to. Ang taba. Tingnan nyo mag-alaga yung kuya ko. Napakagaling mag-alaga niyan. Oh, ayan na siya. Laki na niya. Wow! Ila pa lang. Hindi pa sanay talian, ano? Ayan, oh. Guys, ito na yung binili ko nun. Kulay brown, ano? Parang naiba yung kulay niya, no?
Ano pa yun? Puputi-puti pa yan.
Ah, puputi-puti pa. Kasi last time, nung pinuntahan ko, ano na siya? Iba yung kulay. Kulay medyo brown. Ngayon, ayan.
Bago pa nga lang siya.
Bago pa lang siya. Ilang buwan na kaya yan?
Naka-anim na
6 na buwan. So yun, 6 na buwan magpipito. Ayan na siya. Si Ruro yung isa, yung una. Dito rin nakakatali. Ah, yun na ba yun? Ah, okay. Si Ruro na pala yun. So si Ruro na pala yun, yung nakatali. Yung guys, yung napapanood yun nun. Yung unang vlog ko. Ay, ang ganda. Yung unang vlog ko guys, medyo mailap pa siya kung napapansin nyo. Hindi pa siya sanay talian. Hindi pa ganun nakasanay kasi nga bata pa. Pero ang ganda ng katawan, no? Ang taba. Taba, no? Ayan guys, pag magaling mag-alaga ng baka, ganyan, maganda yung katawan. Alagang-alaga ni Kuya Umbay ko yan eh. Oh, ayan oh. Ayun na pala si Ruro. Ang laki na ni Ruro. Yung kanina nakita ko. Di ba? Ay, ang amo na, no?
Ay, mailap pa, mailap. Pahawak naman sa'yo. Eeeeh. Eeeh. Hala, hala. Behave. Ay, behave. Ay. Ang ganda. Kailangan mapaamo mo siya, no? Ayan guys. Tingnan nyo naman ang katawan. Kinis na kinis, oh. Ganda ng balahibo, no? Medyo mailap pa siya ang talian. Kasi nga, ano pa.
Hindi ano, hindi napapasukat ng may-ari.
Oo. Ayan, oh.
Taba naman.
Taba. Tingnan nyo naman ang katawan, oh. Ayan guys, nasa tuktok kami ng bundok. Ang sarap, napakahangin. Ayan. So, yun pala yung baka nung una naming binili. Ayan. Si Kuya Umpay ko din na nag-aalaga nun guys. Ito yung sambong, oh. Pang-iwang. Pag tumae ka. <laughs> Ito yung pang ano namin. Ito yung mabango. Mint siya, ang amoy. Oh. Ayan. Kailangan hindi ka allergy sa damo. Kasi puro damo yung lalakaran namin dito. Si Ruru. Ito pa guys, oh. Laki na niya, oh. Aray ko. Ouch. Oh, ano? Ang laki niya, oh. Oh. Oh, di ba? Oh, kung nakikita niyo yung vlog ko nung una, sobrang ano pa niya, maliit pa. Pero ngayon tingnan niyo. Isang taon na to, no? Mahigit na?
Hindi, may-ari.
Dalawa. Yan. Dadalawa.
Wala yung mga kastahan na ano yung baka.
Oo, dapat pala merong ano, no?
Meron ako nun, wala.
Sadya. Ano? Yan guys. Ito si Ruru. Yan. Ito yung una naming baka. <laughs> Gulat ako. Sorry, sorry. Ang laki, oh. Tingnan nyo naman ng katawan. Oh. Yan. Selfie tayo, Ruru. Right. Ito. So, ito yung papaanakin namin. Guys, kasi ito yung babae. Ito yung hintay naming umanak. Hindi pa siya nangangandi. Kailangan daw pag maglalaway na yung caps niya. Ayan. Kung napapansin nyo si Ruru parang ganun lang kaliit, oh, sa mga, yan, ganyan lang kaliit si Ruru noon. Nung binili namin yan, ganyan lang, oh. Tapos ngayon, eto na siya. Guys. Oh, sabi mo ganun lang siya kaliit noon. Tapos ito na siya ngayon. Di ba parang kailan lang.
Magbababay muna <laughs> si Kuya Ampay. Babay muna, Kuya Ampay. Bye-bye. Ayan. Ayan guys, at ito yung pinsan ko. Ayan, okay, tatandaan niyo yung mukha niyan. Yan yung nagbenta sa akin ng toro, yung kulay brown na nandun. So yun, ngayon malaki na. Okay na. At hinihintay ko kung magbebenta pa siya. <laughs> Baka may binebenta pa, baka sakali. Ayan. So target ko ngayong araw na to is dalawa. Dalawang baka yung mabili ko ngayong araw na to. Kaso yun, nanliligaw muna ako dito. Kung sino yung mga nagbebenta <laughs> dito. Toro. Magkano?
55.
55K.
2 taon na.
Okay, 2 years, 55K. Malaki.
Ay, meron din doon, dalawang turo.
Dalawang toro.
Dalawa rin yung akin sa malaki.
So 55 pala standard nun, bentahan.
Ay, nakita mo yung dalawa ko eh.
Ay, sa amin mga 60, hindi po pwede ang 55.
<laughs> Eh, hindi naman akin yung kay Tia yun.
Ang malaki.
Dalawa, ayan, laki naman. Dalawa yun. Kaso hindi akin. Doon sa tiyak kong
Pares na ako ba na?
Oh.
naari. <laughs> Ay, pero si Kaimi mo naalaga.
So ayun guys, ang tawag dito sa Quezon ay balor.
Maganda nga yung kasi magkano yung
So meaning kapag binili mo yung baka, let's say 15,000 kung nakuha yung baka, after 2 years pwede na ibenta.
tali. Isang linggo ay.
So let's say nabenta yung baka ng 55,000, ano, pinakamababa yon 55.
Ay, hindi lang isang linggo na tali.
So sa 55 tatanggalin yung 15,000 na puhunan dun sa binili kong baka. And then the rest, let's say 40,000 yung matitira. So yung 40,000, 50-50 sa nag-alaga at saka sa akin. So bali 20 ang take out ko, 20 din dun sa nag-alaga. So maganda rin pala pag marami kang bakang alaga. At least pag nabenta, at saka yung nag-alaga, at least kikita talaga.
Kailangan turo mo eh.
Let's say 10 baka ang sa'yo. Ilan yun? Kung sa 10 baka, meron kang 200,000. So ganun guys, kaganda ang merong alagang baka. Ayan. So yung maintenance niya, ipapastol mo lang, or ang tawag sa amin, sabi ko nga, iuula mo lang, kikita ka na.
Ay, di na sabi natin ulit.
Isa kong pinsan, kapatid ng kuya ko, Kuya Elmer ko, pupuntahan ko. At liligawan ko.
Huwag mo naman ulit kay Ate mo ang gawin namin.
Oh, kailangan kasi may makuha ako ngayong araw na to.
Ay, meron ng utang ay. Pag marami ng utang si Kuya Edgar, binabatak na ni <laughs> Ate Edna mo ang baka.
<laughs> Ayun. So pupuntahan ko ngayon, tara.
Oo, eh, kaya nang gawa niya.
Guys, at pumunta ko doon sa bahay ng pinsan ko. Wala daw dito, hindi ko naabutan, nasa bayan. Nanghiram lang ako ng motorsiklo doon sa pinsan ko. At babalikan ko siya mamaya rito bago mag 4. Bago mag 4 PM, kailangan mabalikan ko siya para makuha, sana ibenta niya yung baka niya, no? And guys, sa mga viewers ko, ito yung pinsan ko na <laughs> hinahanap ko kanina. So nakita niyo yung <laughs> kung nakita niyo yung baka kanina doon sa bundok, ito na yun.
Sa
Ayan, dito ka lang para makita ka. Ayan, oh, nagpapahid pa. Ayan, pinsan po ko yan. So kanya pala yung isang baka doon, yung kulay brown. Nice. <laughs> One down. Ano sa akin yan?
Kala kung babayaran mo eh.
Oo, may brief pa oh.
Sabi tayo sa bulaw.
<laughs>
Biyara mo na.
Napunta ro kay Luis naman.
Magkano naman?
Ito na nga yun ay.
May tali naman ay. Hila-hila lang. <laughs>
Magkano? Magkano mo ibebenta sa akin?
Magkano mo mababayaran naman yung gayo kalaki?
Ay, may 2,000 ako rito.
Hindi mo matasagot yun ay siyempre kanya yun.
<laughs> Ah, hindi. Kaya madali kausap naman tong pinsan ko. Magkano naman? Magkano?
Teka, magkano mo ano?
Ay, ikaw ang man. Mamaya, bigbigay ako sa'yo ng 5,000. Ay, ayos na.
Uminom ka muna at ma...
12 daw. Ayan, 12 guys. Onsehin mo na.
Ha? O yan.
O, sige daw, 11 mil. Guys. 11,000 daw guys.
Nakita mo na yan?
Alin?
Kita mo na yung baka?
Binyag kay baby.
Para maganda mo.
Ngayon,
2 buwan lang yun.
10.
Binayaran.
10.
So, ayan, mahigit.
Nagaya. O, balor.
Mahigit maliit ang balor. Pwede rin yun.
Balor yun ay.
So, okay na yun. Okay na yun sa presyo na yun.
Pabor sa akin yun.
Bayarin na.
Pabor sa akin yun.
Okay daw guys.
Paborit, maliit ang balor ay.
Na inahin.
Yung halimbawa, nakaanak na ng marami.
Bawa, nakaanak ng marami. Pero nabawa ng presyo mga gayon.
Pero natatanggalin yun bago ibenta.
Kaya sa amin inan, 10, ako mag-aalaga nun, 10 ang babawasin mo na yung pagbibinta.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ganyan talaga yun.
Inaalis yung ano ho.
Balor.
Puhunan.
Kaya, bawasin na.
So, ayan guys, at ayan, okay naman yung lakad ko. So far, so good. Nakakuha ko na isang baka. Ayan, kasama ko yung tiya ko. Ayan, tiya Christine.
Ah, ang pinsan mo magaling
Ayan, yung pinakamagandang <laughs> minsan sa lahat. Inanay ko.
Ang aking mes mas.
Dalak mo na nga yun sa likod.
Ayan.
Ah, mes mas.
Okay na, okay na.
Okay na, nakalak na.
Okay na. So, may mas. Muna na may mas.
Ang mes yel.
At, ayan.
Mes yel.
4:25. So, alis na kami. Bye-bye.